So, mga kakaboy-boy, magandang magandang hapon. Welcome back to my YouTube channel. Ayan, maraming maraming salamat sa ating Panginoon na nasa langit. Sa bawat oras at lakas na binibigay niya po sa ating pangatawan upang magamit po natin sa paglingkod sa Kanya at sa ating paghahanap buhay. Ayan, isang mapagpalang hapon ng mga kaboy-boy. Alas alas singko na, pero wala tayo relo. <laughs> So, so yan mga kaboy-boy, ano? Ah, manghuli tayo ng tulingan, maglalabay tayo bago tayo mag-ariba. Mag-ariba tayo mamaya, mag-ilaw tayo ng underwater, maggatuna tayo. So manghuli lang tayo ng tulingan kasi medyo mahirap sa pamain. Kaya yung ating gamit ito, zero zero fifty millimeter ang ating madre at zero forty naman po yung ating daway M M. At saka yung ating kawil ay five sixty-nine na King Eagle. Ayan. So dalawang box po ito. Dalawang box. Pag napuno po ito, mga siguro kayang punuin ng isang balding mga bentihin o mahigit pa. Basta puno. Kasi one hundred sixty pirasong kawil po yan. So ayan po mga kaboy-boy, no. Ah, update ko na lang kayo mamaya sa pag-area ko kasi medyo pababain ko pa yung araw. Medyo ano kasi kapag binulabog natin ng medyo maaga-aga pa, ah, hindi halos magdawi. Maganda yung mga isang dipat kalahati na lang yung taas ng araw para mapuno talaga yung ating labay sana ng dawi ng isda. Kasi may time kasi na ganun mga kaboy-boy, pag maaga mong binulabog yan, hindi halos magkakain na yan. Kasi sanay na siguro sila mag magtingin ng pamain ko. <laughs> Kaya paano natin, dilim-dilimin ng konti, palilum-lilumin pa. Kung sa Tagalog, palilum-lilumin. O sa Bisaya, palundong-landungon. So shout out eh mga kaboy-boy, no, sa mga taga Visayas. Ayan. Luzon, Visayas ug sa Mindanao, shout out sa inyong tanan. Ah, talagsa lang kita makapag-upload kay malaod ta, usahay may kuha, usahay way kuha. Pirmi na lang way kuha. <laughs> Maong di ta makatarong og upload mga kaboy-boy. Di nato matarong o di ta makasunod-sunod og upload. So unta ni unyang gabi eh, ah, kaloy ta og makakuha tag tuna.
Makakuan tay tagtuna niyang gabi eh, kaloy anta. So karon na uh, maglabay lang isa ko. Mangdakop isa kog matambaka para ato uh, ipaon sa bigtang ugma. So shout out na dira sa inyong tanan sa mga O F W na naangara sa iba't ibang bansa. Shout out sa inyo, no. At maraming salamat po sa walang sawang pagsusuporta ninyo sa aking Mountain Channel. Ayan, sana po ay sa mga in-upload ko ay nakapagbigay ng konting kasayahan. So yan po mga kaboy-boy, paandar na tayo at area na tayo. Area natin ang quinse di pa mga kaboy-boy.
Latoy. Kaban sa latay. Latoy mga kaboyboy. Nangaon sa ilahang mga parcel. Nangaon sila ang parcel, latoy.
Grabe, kaliliit. Gat tudlo ka nagko. Tambaka mga kaboy-boy. Banata natin matambaka. Uy, sayang.
Siya po lang matambaka. Yan, mga sampung kilo siguro mga kaboyboy. Ay ano. Yan, di na halos makita. Madilim na.
So yan mga kaboyboy, ah, yung nahuli nga pala nating tulingan ng ating pinag-uhayan ay hindi ko na na-video yung pagtimbang kasi <laughs> konti lang. Ah, nasa quince kilos po lahat. Ah, bale yung matambaka po ay one point five kilos lang po yung matambaka. Tapos yung latoy naman, yung maliliit, ay five kilos. So kaninang, kaninang umaga kasi mga kaboyboy, hindi ko na video yung nakahuli tayo ng malalaking tulingan, yung mga bilog, eight point five kilos po. Kaya naka fifteen kilos po ako. Hindi lang na i-video kasi lobat na yung cellphone ko. So, pero nung hapon nakapag-video naman tayo na may huli tayong matambaka at saka yung tulingang maliliit. Yun, uh, tatlong gabi tayo sa laot. Ang, ang huli lang natin ay fifteen kilos. So, yung, mga, yung bilog naman po na tulingan, seventy, seventy po ang kilo. Tapos yung lapad, ah, latoy, kung tawagin sa amin yung maliliit, sixty-five din po ang kilo. Yung pinakamahal ay yung matambaka, one twenty yung kilo. Kaya naka, doon sa fifteen kilos po lahat-lahat ay naka one thousand one hundred din po ako. <laughs> Ito na ang pinakamadami kong huli sa buong buhay ko.
Maliit lang yan.
<laughs> Yung binta ko ito. <laughs> Pero salamat na din po sa Diyos at kahit pa paano ay nakabenta pa po ako. <laughs> Kahit, kahit ganito lang po ito, malaking bagay na rin po ito. Kahit nalugi ako. <laughs> Nakasampot din naman po sa aking ano, <laughs> yelo. <laughs>
Sa akin na lang one hundred.
Nagtuna po kasi ako mga kaboy-boy, tatlong gabi wala tayong huling tuna. So nagsubok ako mag ano, mag-uhayan yung tulingan ng hinuli ko. So ito nga yung bininta ko, one one. <laughs> one thousand one hundred. So ito po yung ating ano, <laughs> ayan po. <laughs> So meron talaga mga kaboy-boy na pagkakataong ganito. Uh, minsan nga po yung hindi na lang namin binibidyo yun, lalo na yung konti ang mga huli namin, mga lugi kami. Hindi lang po namin halos binibidyo yun kasi, pero bawi na lang sa sunod, kahit ganito lang to ay makabili na rin siguro to ng yelo <laughs> pabalik. <laughs> Lugi tayo sa gasolina. So ganyan talaga ang buhay sa dagat, parang sugal. Hindi naman talaga, hindi kasi laging bawat takbo mo, bawat laot mo ay may mahuhuli o kadalasan talaga. <laughs> Kung pahuli man ang isda mga kaboyboy, mura naman ang kilo. Ngayon, hindi na nga pahuli, <laughs> mura pa rin ang kilo. <laughs> So, yan. Uh, shout out niyo po pala sa inyo lahat. <laughs> Thank you. Sana ay huwag kayong manawa ng panonood ng aking mga video. So, salamat po sa Diyos. Shout out po sa inyo lahat. Luzon, Visayas at sa Mindanao. Sa mga sulok ng mundo sa nakarating aking mga video. Shout out po sa inyo lahat. <laughs> Natutuwa ako sa aking binta sa aking huli. Ito, nakawa naman tayo. <laughs>
one thousand one hundred.
Ano masasabi mo?
Lugi.
Lugi.
Pambiling bigas.
Parang pambili bigas. Bawi na lang sa sunod. Hindi naman habang nabubuhay ay may pag-asa. Yan, hanggang dito na lang.